Twin 88 ulit mga boss. Ang pag-uusapan natin sa video na to ngayon ay tungkol dito sa aking power sequencer. So mapapansin nyo, bukas na siya. Meron kasi ako maliit na issue dito. So, by the way, ito ay pinalitan ko na. So yung circuit breaker niya, wala namang problema yung dating circuit breaker, pero nataasan lamang ako sa rating, 63 amperes. So binalitan ko ng 20. So 20 amps na to. Ang maliit na issue ko dito mga boss, kasi itong sound system natin, malimit kahit gabi. Sa gabi nanonood ng movie, eh pagpatay ng ilaw dito sa kwarto, na-overwhelm kami, no? Na-overwhelm nitong mga ilaw ng indicators niya, yung mga LED. Sobra kasing tingkad ng ilaw. So maliwanag, nakaka-distract yung ilaw kasi maliit lang naman tong kwarto namin. Halos katabi na rin namin tong sound system. So nakaka-distract, sobrang liwanag. So gagawin ko ng paraan sa kanya ngayon is gagawa natin ng paraan na maidim. Actually, itong number 1 na to, nakadim na to, naghanap ako ng value. Sumubok muna ako ng value ng ipapalit ko sa nakakabit sa kanya na sa tingin ko hindi na masyadong magiging issue sa akin yung sobrang liwanag. So yun yung i-share ko sa inyo ngayon para pakita sa inyo. Ito. See? Yung 1, hindi siya kagaya <laughs> niyang iba. Kasi nga napalabo ko na yung 1. Dyan sa video, kita nyo naman. <laughs> Ayan, patayin natin. So hintayin lang natin matapos yung sequence niya, ano. Mapapansin nyo, yung pinakahuli malabo na. O, ayan. O, may ilaw siya pero malabo na. So, siguro hindi na ganun ka grabe yung ilaw or madidistract ako sa panonood ng movie pag ganun lahat na sila. So, yun ang gagawin ko ngayon sa ano na to, sa video na to.
You are watching Twin 88 channel. Don't forget to subscribe.
So, kailangan natin kuhanin yung board. Dalawang connector lang naman ang tatanggalin nyo. So, yung sa switch, ito, ang ginawa ko, ang tinanggal ko yung sa power supply board. 12 volts ito. 12 volts yung pinapatay niya sa switch. Ang nagsiswitch ng power supply natin doon ay itong circuit breaker. So, kailangan niyong kuhanin to. At sana mag-focus ang camera. So, mapapansin nyo dito, may pinalitan na akong isa. Ito.
Naka SMD mga boss. Naka SMD yung bawat resistors na naka-series sa LED. So tatanggalin ko lahat yan. SMD type na resistors na yan at papalitan ko ng ordinary na ganito. Ang nakakabit sa kanya ngayon ay 1K resistor. So kita nyo naman kanina nung binuksan ko yung sequencer natin, sobra talagang liwanag ng pagka-blue. So pinalitan ko siya nitong resistor na ang value ay napakalayo dito. Kasi 1K yung nakaseries dyan. Ang ipinalit ko mga boss is 20K. So sumubok lang muna ako, kaya tinesting, sinubukan ko muna kung anong value yung papasap sa akin, sa panlasa ko, na kung gaano lang ibibigay niya intensity ng ilaw. So gawin lang natin to. So eto mga boss, tapos na. Na-replace ko na lahat yan. So again, ang resistor na ipinagkakabit ko dyan ay 20K. Pare-pareho sila. From 1K na nakalagay dating SMD dyan dito sa mga pinagpapalitan ko, ni-replace natin. So buuin natin ngayon mga boss ito. Siguro ba rin yung iba magtaka ba, taas naman. 20K, baka hindi na umilaw. Mataas kasi yung current ng supply dito, 12 volts, tapos mataas yung current. Kasi yun din yung nagda-drive, same supply na ginagamit dito sa mga relays na to. Kaya siguro ganun katingkad yung ilaw. So kabit natin. Para mas secure ito, Ikabit nyo na muna bago nyo siya ikabit doon sa panel natin para sigurado tayo na lapat. Yan. So meron lang siyang 5 screw. So screw lang natin yan. Ibalik yung galing dito sa supply na 12 volts at yung switch. Yan, nahugot. Hindi pa kasi naka screw. So ito mga boss, connected na ulit. Magagamit na ulit natin yan. Ayan, tingnan nyo yung pinalit ko na circuit breaker. Yung original na nakalagay is 63. So pinalitan ko ng 20. Ang laki pa ng kanyang space, yun lang, ano, palibasa mura. Siguro dagdagan natin to ng power conditioner or electromagnetic interference filter dito sa portion na ito para may additional filtering tayo doon sa ground loop. So ayan lang siya mga boss. Buuin ko lang. Balik natin sa rack at tetestingin natin kung merong ipinagbago pag nasa setup na siya. So eto mga boss, nakakabit na ulit siya. At kung kanina nakita ninyo yung intensity nung 2 onwards hanggang sa 8, eto na siya ngayon. So halos parehas na lang siya ng intensity ng ilaw na ito. Dito sa siguro sa camera, magkakaroon tayo ng kaunting difference dahil sa pick up ng lens. Pero hindi na siya kagaya ng dati na kita nyo naman yung ilaw kanina, talagang parang gumaganon, yung super bright talaga. So ayan, nagawan ko ng paraan para hindi naman masyadong nakakairita, lalo na pag nanonood tayo ng movie sa gabi. At kung issue din sa inyo yung sobrang liwanag, kung pareho nagkataon pareho tayo ng power sequencer, Kung issue sa inyo yun, ganun ang gawin yung solusyon. At least, yan, oh, pag malayo na siya, very mild na yung ilaw. Hindi na siya ganyan kaliwanag na pagpatay ang ilaw dito, siya na lang halos yung mapapansin mo. <laughs> Hindi mo na mapansin yung pinanonood mong pelikula na didistract ka doon sa ilaw. So, thank you doon sa mga bago uli nating subscriber. Ang dami pa rin napadagdag. Thank you. Maraming maraming salamat po. So, abangan nyo yung susunod na video. Hindi ko pa nagagawa. Ayan, nagbaklas na ako. Total, nasimulan ko ng dito naman gumawa sa setup. So, siguro nga, mabubuksan ko rin tong dalawa na ito para ikumpara natin. Hindi ko matandaan kung sino yung nagtanong sa akin kung pareho sila. Itong Class D na ito. Sabi pa nga niya pink. Pero hindi siya pink eh. At saka itong nauna kong Class D. So thank you and God bless po sa lahat.
Yeah, oh, yeah, oh, yeah.